Yan, magandang umaga mga kabundok. So sa bagang ito mga kapars, ah, ipapakita ko lang kung paano maggawa ng uh, kawil mga kapars. Ah, gawin kong kawil mga kapars ay stainless. Oh. Ah, ito mga kapars, oh. Spoke ng bisikleta mga kapars ang gagawin nating uh, kawil. Ah, kasi yung uh, uh, stainless mga kapars para sa dagat, uh, malaking uh, uh, tulong ito mga kapars sa magdadagat mga kapars, kasi hindi ito kinakalawang sa dagat. Okay, so ang video ito mga kapars para doon sa gustong matuto gumawa ng mga kawil mga kapars na nagdadagat na hindi pa marunong uh, gumawa ng kawil. So uh, mano-mano mga kapars, wala tayong grinder, buti na nga mayroon tayong uh, bicycle mga kapars, nakahiram tayo. So uh, pwede na mga kapars, or yung han yung pangkamay lang na bicycle mga kapars, pwede na yon. Kasi yung sa akin ay nasira, nasira naman yung sa akin. Okay, so yung ang mga tools natin, una-una mga kapars, ito. Oh, ito ang gagawin natin. So para magawa natin ng kawil ay mayroon tayo. So <laughs> pasensya na mga kapars sa aking pitpitan mga kapars. Ang makita niyo mamaya yung pagpit pitpitan ko. Kasi wala tayong pitpitan na bakal. So ito lang yung ginawa ko. So sira na ito mga kapars. So ginawa kong pitpitan. Okay, yan ang ating mga tools. Ito, cutter, ito long nose, pangpitpit mga kapars, ito martilyo, hammer. <laughs> An. So pagpatali mga kapars, or hanggang ito file mga kapars, kailangan nating file. Ah, uh, round man or ito pwede, pero mas gusto kong ito gamitin mga kapars, itong uh, triangle na file mga kapars. Tapos uh, pang final na pang hasa ito, oh, oh, mayroon tayong hasaan, karburando mga kapars. So yun ang ating mga gamit mga kapars para magawa natin ang ating kawil. At saka ito, oh, ito vice grip. Dito natin na uh, makuha yung uh, porma, kung anong gusto nating porma sa ating kawil. Okay, so umpisa na mga kapars, sundan mga kapars, pitpit na tayo.
Ayan, napitpit na mga ka-farmers bundok. Uh, pwede na natin uh, gawa ng sabitan mga ka-farmers, or tawag sa amin ay sima mga ka-farmers. Uh, para pag uh, kawil na ng isda mga ka-farmers, hindi siya basta-basta matanggal. Kailangan na may sabitan. Sunod nga step mga ka-farmers sa paggawa ng sabitan, ito na inipit natin ng vice grip mga ka-farmers. Yun, may sabitan na mga ka-farmers bundok. Ano? Susunod nga step mga ka-farmers bundok ay sa pag uh, patulisin na natin itong dulo mga ka-farmers. Tulis at saka patalim. Patulisin na natin. Ito yung matagal mga ka-farmers bundok. Pero kung mayroon tayong uh, grinder mga ka-farmers, <laughs> ah, madali lang. <laughs> Dali lang yan mga ka-farmers. Kasi wala tayong mga gamit. Itong gamit na ito mga ka-farmers, itong vice grip, hiniram pa natin. <laughs> Mga ka-farmers, napagawa din ng kawil na stainless. So, hindi naman tayo nanghingi ng bayad mga ka-farmers. Yung kasama natin na uh, no, gusto din na maka-stainless, namigay na tayo mga ka-farmers, pero yung kawil natin mga ka-farmers hindi din gaano perfect. Uh, bago lang tayo na nakapaggawa ng ganito mga ka-farmers. Pero okay naman. Yung uh, mga ginagawa ko na mga stainless na ginagamit ko doon sa uh, pangdiwit mga ka-farmers. O kahit anong isda na kumakain <laughs> sa ating pamain mga ka-farmers, okay naman. Huling-huli naman sila mga ka-farmers. Di man basta-basta ma, din makabitiw mga ka-farmers. So karaniwan namin ginagawang uh, kawil dito mga ka-farmers ay yun talagang uh, uh, spoke, spoke ng bisikleta. Yung gawa kami ng medyo maliit lang na kawil, no?
At kung gusto na ng uh, malaking kawil, kung mayroon mga binibenta na malaki, malalaking uh, spoke ng motor, ayun, pwede yun mga farmers kabundok. Pwede yun gawin ng kawil. So, ang advantage kasi sa uh, mga itong gamit mga farmers sa dagat, kasi dagat maalat, madali, dali kalawangin mga farmers yung ating mga kawil. Matagal kasi, matagal pag ganito. Uh, anim na kanto ito yung ginawa ko. Oh, ito mga farmers, uh, matalim na. Pero hindi pa ano, uh, kailangan na mayroon pang final sa pagpatalim mga farmers. So matalim na siya pero kailangan pa natin na i-final talaga mga farmers. Oh, ano. Oh, mula doon sa file mga farmers, punta naman tayo dito sa hasaan. Oh, ayan. Hasa mga farmers para ah, yung talim talaga niya mga farmers. So pag tis na naman, naman mga farmers, kung sobrang siyang talim, ganyan mo lang sa uh, daliri mo mga farmers. So, oh, grabe na mga farmers, sobrang ng talim. Okay, so pwede na natin uh, gawing claw mga farmers or kawil. Uh, ipurma na natin siya ng kawil kasi may mga pa-style style mga farmers. So muna, pa-style muna tayo na hindi makaya sa ating cutter mga farmers. Oh, okay na, lumiliad na mga farmers. Oh. <laughs> Sobrahan yata. <laughs> Form na natin mga farmers. Plies na naman ang gam gamitin natin. Okay.
So ang klaseng taga ito mga ka-farmers na ginaya natin ay yung tawag na yan, Chicago type mga ka-farmers. Oh. Baka mamaya kasuhan tayo ng <laughs> uh, brand sa Chicago mga ka-farmers na kawil. <laughs> Yan ang ating uh, kawil para pang diwit mga ka-farmers. So yung haba naman dito mga ka-farmers, tayo nang bahala kung anong haba. So, sa amin ay yung karaniwan lang namin na ginagamit mga ka-farmers. Yan na. Yan na, okay. Di ba? Okay na siya mga ka-farmers. Yun ang sunod nga step mga ka-farmers. Uh, mula doon sa uh, pagtulis. No? So, sunod ng step, ito na. Uh, ginawa na natin claw or kawil na talaga mga ka-farmers. So ngayon, sunod na step ay <laughs> ang pahaba naman niya mga ka-farmers, kung ano kahaba, ganyan. Siguro ganyan itong sa akin kahaba. Para maiksi lang ka-farmers ha. So ito mga ka-farmers, medyo mahirap-hirap din ito dito banda. Medyo maiksi siya mga ka-farmers oh.
Yan mga farmers. <laughs> Tapos na ang ating kawil mga farmers. Nice. Yan. So <laughs> special to mga farmers na maiksi. Ah, so mas mas gusto kong ganitong gamitin ko mga farmers, maiksi. So pag uh, magano yung ating mga kasamahan mga farmers mag-request kung magkapagawa sila, o sila ang uh, ano kung gaano kahaba mga farmers ang gusto nila. Yan. So para dito mga farmers, last part ng ating paggawa mga farmers, ito ipile natin mga farmers para hindi sasabit yung uh, uh, asero na ilagay natin. Isabit natin dyan, no? Pitin muna natin mga farmers. Kulang to. Ayan. Perfect na mga farmers. Paglinis na mga farmers, ipile natin para yung Ayan mga kapars, tapos na ang ating uh, paggawa ng kawil mga kapars. Oh, ito yung nagawa natin mga kapars. Oh. Uh, medyo marami-rami na. So mayroon tayong uh, bibigyan ito mga kapars kasi sila ang bumibili ng uh, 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 spoke ng bisikleta na yung gawin. So porsyento lang sa atin mga kapars itong mga gumagawa. Okay. So uh, sana uh, mga kapars mga nagustuhan niyo itong video na ito mga kapars. So, sa lahat ng nakagusto mga kapars, mag Uh, iwan ng like dyan, at sa lahat ng hindi pa nag-subscribe mga kapars, pakipindot ng ating subscribe button dyan. At gusto niyo laging makikita yung ating video bukid man o sa dagat mga kapars, ay mag-notify para updated ka sa aking mga video mga kapars. Okay, so maraming maraming salamat. Bye bye!